Hello guys, magandang hapon po sa lahat. So ngayon may explanation lang po ako sa ating trigger. So marami pong nagtanong kasi tuwing mag-inquire sila, dami silang tanong sa mga beginner pa ata, wala pang alam sa ano. Ano daw kaibahan daw sa trigger na ay trigger. Ano daw yung kaibahan sa ordinary? Sabi ko, pareho lang yung itsura nila, sir. At sa trigger lang po yung naiba. Yun. So, ganito pala. Pag sabi ng trigger ay ano, mechanism. So, ganito yung trigger niya. Ganito. So, ito kasi, walang limit sa rubber. Kahit gaano kakapal yung rubber ilagay mo, karami, malambot pa rin siya kakalabitin. So, ganun po yung mechanism. At hindi siya delikado kasi talagang, tawag nito, hindi siya kusang mag-release. Yan. Pag mechanism po. Yan. Pag ito naman yung ano, yung trigger na ordinary, ganyan po, ordinary. Ganyan pong trigger sa ordinary. Once na sabi na ordinary speargun, so ganito po yung trigger. Sa trigger lang po na iba dun. Yan. So ito naman, okay naman siya gamitin pang D-dive. So minsan kasi may nagtanong na pag yun kasi yung mechanism natin na 60 cm tricky. Sabi nila na ano yung tricky sir, ordinary ba yan? Oh, wala pong ordinary na tricky. Ang ordinary lang po ay mahigit 1,000. Yan lang po, ordinary. At wala pong, once na 80 cm o 70 cm, so mechanism na po yan. Wala na pong ano. Kasi yung ordinary natin hanggang 60 cm lang yan kasi binabalance ko lang sa kaya ng trigger. Yan, ito, hindi naman siya kusang mag-release kasi inaano ko talaga na hindi siya mag-release. Before natin padala sa nag-order ay kailangan talaga naka-ceasefire at naka-setting talaga na hindi siya kusang mag-release. Yun lang, kaso may ano, may tawag ito, minsan matigas kalabitin. Yan lang. Yung pagka-set up natin medyo matigas kalabitin. Meron din na hindi naman siya matigas kalabitin. Yan. Pag marami ng rubber, yan, may tendency na kusang mag-release. Pag sobra na sa rubber, sobrang dami na. Minsan din na hindi siya mag-release, matigas na siya kalabitin. Yan. Kadalasan natin ilalagay ay dalawang rubber lang. Yan po mga katusok. So ito yung mechanism natin. Yan. At yung style ng ano, style ng ordinary, ganyan lang po pagkalagay.
Ganyan po mapagkalagay mga katusok. Kaya lang ordinary natin. Ganyan lang po. Tapos may harang. So nakita nyo naman siguro yung bininta natin nung nakaraan. So wala na po tayong available nun at minsan lang po tayo nakagawa ng ganun. So yun po mga katusok, explanation, explain ko lang sa mga beginner natin. So ito yung ordinary ating trigger. So wala po tayong binta na ano, baka may magtanong magkano yan. So wala po tayong binta na ganito. At ubos na din ang ating ano, wala na tayong available sa ordinary. Kasi ito baka ipapa-raffle ko tong ano ito. So dito lang muna to yung kaha ng ordinary. Yan yung natira kasi hindi ko to nakita eh. Sabay sana to sa binta pero hindi ko nakita to. May isa pa lang nakasingit doon. So ito yung trigger, kaya pala nagtaka ako may isang trigger na tira. Yan. So yun mga katusok, at paki-follow na din sa ating Facebook page. Yan, Bunggo Speargun. Ang ating YouTube channel pala, Bryan the Gifted. Yan, paki-follow na din. Ay, paki-subscribe. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Yan po. Sana ay may natutunan kayo sa mga new subscriber natin at sa mga new followers natin, at sa mga beginners na kung hindi pa alam kung anong trigger. Yan. Basta yun sinabi ko na basta mechanism speargun. So yan po yung trigger niya. So, kasi may sabi yung <laughs> may nagtanong kasi sinabihan ko ng mechanism speargun. Ano sabi niya, ano ba yan? Ordinary pa rin ba yan? Basta once na sinabi ko na na mechanism speargun, so alam niyo na yan. Yan. Pag sabi ordinary speargun, so ganito talagang ano niya. Kahit yung pormahan niya, kahit ganyan pa yung itsura niya. Yan, kahit ganyan pa yung itsura niya, ay once na yung trigger niya ay ganito, so ibig sabihin, ordinary pa rin yan. So yun mga katusok, maraming salamat yun din. Tawag na, maraming salamat sa inyo sa panonood. Sana ay may natutunan rin yung mga beginners natin. So, paki-follow na rin sa ating YouTube channel, Bryan the Gifted, at ating Facebook page to. Paki-follow na din. Yan, maraming salamat po. Bye-bye.